Ay, thank you Lord. Sa wakas, meron na kaming sariling bahay. May matatawag na akong sariling bahay ko talaga guys. Yan, yung papa ko, yung mister ko, sila yung umaayos ng bahay namin. Kasi wala kaming pang sweldo, pang sahod sa mga labor at sa tig construction yung gagawa ng bahay. Wala kaming pangpasahod kaya sila lang yung gumawa guys. Kasi marunong naman din sila gumawa ng bahay kahit na maliit lang. At least meron, 'di ba? Kasi yung sa baba guys, yung titira dyan is mama ng mister ko yan. Yan yung taas guys. Hindi pa yan na natapos. For the viewing lang tayo dito guys. Pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung first na nagawa namin. Este nila, yung nagawa nila, hindi pala ako kasali. Char. Yan yung papa ko, naka walang damit, yung nagagabas ng kahoy. Yan yung papa ko. Yan yung taas guys. Pag natapos na yan guys, for sure malaki ang magagawa nila na bahay para hindi na kami maghuot, masikip. Kasi sa baba guys, yung tirahan namin sa baba, masikip guys. Hindi kami masakto, hindi kami masigo. Yung anak ko nakatira doon sa matutulog siya sa kabilang bahay sa mama ko. Kasi hindi kami masakto ba. Hindi kami kasya sa bahay namin sa baba kasi sobrang liit talaga. And yan, for the viewing tayo guys. Yan yung lugar namin guys. Medyo nabilong tayo sa bukid guys. Yan, magubat yung lugar namin. Yan, view, pa-view view. Yan, maraming kahoy. Yan yung lugar namin dito. Kapag hindi mainit, presko. Pero ngayon sobrang init talaga. Kaya mainit na mainit. Yan lang guys. Thank you for the view. Please don't forget to subscribe my channel. At update ko po kayo sa susunod pang video. Thank you very much.